Hi guys! Good morning! Tambay na naman kami dito sa harap ng bahay. Ang aga pa dito, alas 6. 6:10. At nagising ang mga bata ng 5:45. Ewan ko sa mga batang to, ang aga nila magsigising kung kailan ang sarap ng panahon, naulan. Naulan na naman dito sa amin. Simula kagabi, nag-ambon-ambon siya, tuloy-tuloy yung ambon niya. Hanggang ngayon, umaambon. Hindi siya malakas na ambon. Parang shower lang. Mas malakas pa nga yung shower sa toilet eh, pag naliligo ka. Yun. May ano, may konting patak-patak lang siya na ganyan. Pero magdamag na ganito. At inaantay namin ang aming papa kasi parating na yon. Ano na dito eh, 6:10, 6:12, ganon. So, parating na siya. At nagpabili kami ng fresh milk para meron kaming inuming gatas. Wala na kasi yung powder milk namin, naubos na.
Hello, guys!
Ginamit ko yung gatas, yung powder milk sa pagbe-bake ko kahapon. So, wala na. Hindi ko alam kung anong nangyari sa mga batang 'to. Ang aga nila magsigising. Anak, don't touch the leaves of the lemongrass because it's, ano, it's itchy that one. Meron ditong ano ay. Yung mga nilabhan ko kahapon, hindi siya natuyuan. Pero, kahit na hindi siya, ano, mabango siya. Siguro magdamag, maghapon pa bago ko samsamin lahat. Yung mga iba, yung mga nakahanger, natuyuan na yung mga iba. Yung mga iba, hindi pa. Malamig pa.
Mommy, butter milk.
Ba will go milk for Saisha. For Sadie. Si Baba umalis. Bibili siya ng gatas. Gatas ng bata. Ano nila yung bata, pinapa-fresh milk nila yung bata. Tama yung ano, may isang nag-comment dati. Sabi niya, di ba yung gatas namin dito is Carabao milk. So, ang Carabao milk ay hindi siya ganun kasustansya na kagaya ng cow's milk. So, dapat yung bata, inaano ba?
Dapat pinapowder pa rin ang bata. Kahit sana pinapa-fresh milk na yung bata, pero sana pinapowder milk pa rin nila kasi iba pa rin nga naman ang nutrients nung nasa powder milk. Kasi ang hirap pa sa kanila, pinakuluan nila yung milk, mas marami pa yung tubig. Samantalang si Asher dati, oo, pina-fresh milk ko si Asher noon, pero kita nyo naman, bumibili pa rin. Sa edad ni Asher na 1 years old noon, malakas siya maggatas. Kaya nga pag bumibili kami ng powder milk, lima-limang lata yung binibili namin. Tinigil ko lang naman ang pagpa-powder ni Asis, ay ni Asher nung ano, nung 3 years old na siya eh. Nung mag-start na siyang mag-aral, tinigil ko na ang powder milk niya at fresh milk ang binibigay namin sa umaga bago pumasok. Kung natatandaan nyo yung first school ni Asher na nag-aantay kami ng van, inadede pa, fresh milk na yung inaano na nun, tinigil ko na. Dapat ganun ang gawin nila, lalo't ang bata ay malnourished. Tapos ang mahirap, sinabihan ko naman si Ama na pakainin ng mga prutas. Ayaw daw nung bata kumain ng prutas. Eh, nasanay na ang bata ng kinakain, mga chichirya. Dalmot, chow-chow, ganun yung pinapakain kasi. Kaya, mas yun ang gusto ng bata. Kahit saging, pag binigyan mo ng saging yung bata, kinakain lang niya. Tapos sa kanya nilalamutak. Isusubo niya, iluluwa niya, lalamutakin niya, ganun. Hindi niya kinakain. Pero pag binigyan mo ng chichirya, ayan, kain na kain niya, ubos na ubos niya. Kaya nga sabi ko nung nakaraan, dapat hindi ganun yung binibigay na pagkain. Lalo't napakaliit niya. <laughs> Sabi nga ni Asis nung nakaraan kasi, di ba, dinadala dito sa bahay, lalo sa umaga, nandito sa bahay. Pag nakita niya kasi si Tonton na nandito kami sa labas, ganyan, pumupunta siya, dinadala. Tapos yun nga, sabi ni Asis, "Itong batang to," sabi niya, "napakaliit ang katawan, ang laki ng ulo." <laughs> Sabi ko, "Grabe ka naman." Sabi niya, "Hindi nga." Sabi niya kasi embrace-embrace niya na ganyan. "Ang liit-liit ng katawan niya, tapos ang laki-laki ng ulo niya," sabi ni Asis. Yung anak ko nakapayong-payong na. Ayan ang gusto niya kapag naulan, payong-payong siya. Where are you going? Where are you going? Sige, lakad, lakad. Isa din tong isa, gusto din sumama. Yan, oh. Hindi malakas ang ambon niya, ganyan lang. Ganito kahapon, ay, ang sarap-sarap tumambay. Ganito kahapon eh. Maghapon ganito. Tumigil lang siya nung bandang hapon na. Kaya kami nakalabas at nakapaglakad-lakad.
Pero natutuwa man ako sa ganito na ano namin, na weather namin. Tapos may mga lugar na mas malakas ang ulan, tapos nababaha pala. Parang yung napanood ni Julie kahapon. Sa Lalitpur daw yun, eh, may baha. Malakas ang agos ng tubig. Sa kanila malakas ang ulan, dito sa amin pa ganito-ganito lang, paambon-ambon lang. Nag-alwas ako ng mga damit ko. So, eto lahat yung mga damit ko na hindi ko nagagamit, guys. Puro pantalon, sayang. Tingnan nyo tong pantalon ko, oh. Hindi na magkasya sa akin. Ano pa man din to, Pimkie. Damit ko pa yan sa Qatar. Wala na, hindi na magkasya. Eto, hindi na magkasya, puro pantalon. Ayan, puro pantalon. Hindi na magkasya. Hindi na kasya sa may bandang balakang. Ang shorts ko, wala na rin. Splash pa man din yan. Binili ko sa Qatar. Ayan. Mga damit, hindi na magkasya sa akin. Puro mga t-shirt. Eto, oh, suot ko lang to last year. Ngayon, hindi na magkasya sa akin. Tingnan yung mga pantalon ko, guys. Ito, oh, sayang. Hindi ko na maisuot. Coat. Hindi na magkasya. As in. Ito, Pimkie. Galing pa yan ng Qatar. Ito, wala na yung short ko. Tingnan nyo naman ang mga pantalon ko, oh. Denim Life. Hindi na rin magkasya. Sayang. Ito, ano, H&M. Hindi na magkasya. Ito, jumper ko. Wala na, hindi na rin magkasya. Binili ko yan sa Splash, sa Qatar. Colors of World. Palda. Hindi na mailak, hindi na magkasya sa aking tiyan. Tingnan nyo, ang dami. Ito, Splash din to, short. Ito, lahat galing Qatar, H&M na pantalon. Hindi na magkasya. Oh. Mga damit na may tatak. Bili ko nung nasa Qatar ako. Ngayon, wala na. Ngayon, iipunin ko lahat ng mga to, guys. Di ko naman alam kung kanino ko papamigay na may size na 20, 28 yata. 27. Oh. Sino ang may waistline na 27?
Super, eh, may mga tatak tong mga pantalon ko na binili ko sa Qatar. O, 28. 28 na waistline. Ang waistline ko ngayon, 36. Ay, Diyos ko, sabi ko kay Asis, muti-muti na talaga ako. Yan, splash. Size 28. Ito, palda. Wala na. Ito, jumper. Wala na. Ito, H&M. Anong size to? Size? Oh, kanino ko ipapamigay itong mga to? Sino kaya may gusto ng pantalon, denims? Ang dami, oh. Lalagay ko siya sa sako. Ngayon, pag dumaan yung naggagawa ng matres, papagawa naming matres to. Ito, mga damit ko galing Qatar, duster ko. Wala na, hindi na magkasya. Ito, yung coat, wala na, hindi na rin magkasya. Ano to eh? Promod, Promod. Galing Qatar lahat yan. Wala sa hips ang problema, hindi magkasya sa hips. Ito, galing sa H&M. H&M yata to. Sa Max, Denim Max. Binili ko to sa Max Store sa Qatar, wala na. Damit ko galing Qatar, wala na. May tatak, wala na. Yan na. Mga ano na lang. Ay, naku, yan yung ginawa ko, guys. At ang natira na lang sa aking damit ay kakapiranggot. Kakapiranggot na natira sa mga damit ko. Ay, madilim. Kakapiranggot nang natira sa mga damit ko. Pero, hindi nyo nakikita. Huwag ko nang alang ipakita. <laughs> Pero ang kinaganda naman, lahat ng mga damit ko na natira galing Pilipinas. Yung bigay ni sis, bigay ng tiyahin nila Asher, na taga Manila. Ayan, ano siya, mga Mark and Spencer, Zara, yan yung mga natira na damit ko. Galing, di ba dalawang beses siya nagpadala sa amin? So, yung unang padala niya, ayun, nasusuot ko pa, lalo yung pink at saka yung color blue na blouse. Tapos, nung nagpadala siya last year, nung buntis ako, di ba, may mga damit din ako, ang dami niyang padala. Ayun, mga damit ko natira. Lahat ng damit ko na galing Qatar, wala na. Lalagay na natin siya sa sako. At kung may ano, Sino naman? Si Ading Ruth. Hindi magkasya to kina Ading Ruth. Hindi ko lang alam kay May kung magkasya kay May kasi malaki ang balakang ni May. Kapag nanganak ka na kasi talaga, lalaki na yung balakang mo. Lalo na ako, tingnan mo, laki ng balakang ko. 36 ba naman ang aking waistline? <laughs> Wala. Sabi ko nga kanina kay Asis, kailangan ko na talagang tanggapin na mataba na ako, matanda na ako, mataba na ako. Hindi kagaya dati nung nasa Qatar ako na bata-bata pa, payat. Mantakin nyo, 28 na waistline, ngayon 36. Hindi na talaga magkasya, oh. Wala na talaga. Kailangan nating tanggapin na habang tumatanda tayo, tumataba tayo. Siguro nasa genes ko na rin kasi kita nyo naman ang mama ko nung nabubuhay pa siya, talagang mataba siya, di ba? So, kahit yung kapatid kong bunso, yung nasa Dubai ngayon, nung nanganak din siya, medyo lumaki din ang katawan niya. Kaya siguro nasa genes din namin talaga na habang tumatanda, eh talagang tumataba kami. So, ayun guys. Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung pinagkakabalahan ko ngayong araw na to. At talagang busy-busy ako, anong tawag doon? Nagpili kung ano yung mga damit ko. Kasi nga, sabi ko, wala na akong maisuot, kaya kailangan kong, at saka yun yung pang winter. Pang winter ko yan, yung damit na yan. Nakalagay sa box. See you later, everyone! Naulan dito.